Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mas lalong lumalim ang espekulasyon sa relasyon ni Senator Joel Villanueva at dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara matapos lumutang online ang isang luma ngunit kumukulong larawan. Sa nasabing larawan, na una raw lumabas sa official Facebook page ni Villanueva noong November twenty-four, twenty twenty-one, makikitang magkasama sina Villanueva at Alcantara sa isang boat ride. Kasama rin sa frame ang kapatid ng senador na si Bocaue Mayor Jonjon Villanueva at bayaw nitong si Vice Mayor Sherwin Tugna. Sa misteryosong paraan, naglaho na ang larawan mula sa page ng senador. Matatandaan na ilang beses nang itinanggi ni Villanueva ang umano'y espesyal na koneksyon nila ni Alcantara, na ngayon iniimbestigahan sa billion peso flood control scam. Aniya, photos prove nothing, at madalas daw ay maraming politiko ang nagpa-picture kay Alcantara. Ngunit tila lumalim pa ang isyu ngayong linggo nang iharap ni dating Bulacan District Engineer J P Mendoza sa isang House hearing ang mga umano'y screenshot ng chat sa pagitan ni Villanueva at Alcantara noong twenty twenty-three. Sa nasabing mga palitan, nagrereklamo pa raw si Villanueva tungkol sa maliit na share niya sa flood control allocations. Isa pang mensahe raw ang tumutukoy sa isang meeting sa J I L Church, ang makapangyarihang simbahan na itinatag ng pamilya Villanueva. Kung totoo ang mga chat na ito, mas kumakapal ang ulap sa ibabaw ng senador, lalo't si Alcantara ang sentro ng flood control racket. Burado na ang mga larawan, may lumabas pang leaked chats, at malinaw ang family ties. Kaya ang tanong ng madla, hanggang saan ba talaga ang koneksyon ni Senator Joel Villanueva sa dating D P W H engineer na nasa gitna ng iskandalo?